Kapatid ni Catherine Camilon, naglabas ng hinaing sa social media.
Hanggang ngayon ay usap-usapan pa rin sa social media ang misteryosong pagkawala ng dalaga at beauty queen na si Catherine Camilon, at sa mahigpit at maingat na paglalabas ng resulta ng investigasyon sa media ng mga kapulisan. Samantala, sa social media naglabas ng hinanaing ang kapatid ng nawawalang dalaga na si Chin Chin Camilon. Kaugnay pa rin ito sa pagkawala ng kanyang kapatid na si Catherine. Ayon sa post ni Chin Chin, kasinungalingan po na itinanggi namin sa kanila ang relasyon ni Catherine doon sa pulis, dahil una po wala po kaming alam na may karelasyon si Catherine, dahil wala siyang sinasabi at kapag tinatanong namin siya ay palaging wala ang sagot niya, kaya ang sabi namin sa kanila ay wala kaming alam na may ganun na sitwasyon si Catherine, dahil wala nga itong sinasabi at wala kaming nalalaman, pero ipinaliwanag din namin sa kanila na nalaman din namin ito, dahil sa isang kaibigan na nagsabi na si Catherine ay totoong may relasyon sa pulis na sinasabi na person of interest. Nalaman lang namin na si Catherine ay may karelasyon noong oras na siya ay nawawala na. At sa hiwalay na post naman ni Chin Chin, dito ay naglabas siya ng hinaing tungkol sa person of interest sa nawawala niyang kapatid. Dapat daw ay inilabas rin ang pangalan at mukha ng nasabing POI o person of interest pero hindi umano nila magawa. Narito ang kabuoang post ni Chin Chin. Ako ang kapatid at ako ang nagsasabi ng totoo. Malaking kahihiyan ang isyu na ito, pero hindi ko kahit kailan itinanggi sa mga tao ang pagkakamali ng kapatid ko, dahil yun ang totoong ginawa niya, at kita ko naman sa mga ebidensya. Sa totoo lang dapat nga nilalabas niyo na pangalan at mukha ng person of interest, pero hindi niyo magawa. Ang post na ito ni Chin Chin ay maraming comments mula sa mga netizens. Ayon sa komento ng isang netizens, dapat umano ay inilabas na ang pagkakilanlan ng nasabing pulis na person of interest. Di raw umano patas pag ordinaryong tao ang involved, kalat agad ang identity. Ayon naman sa isang netizens, dapat dumulog na umano sila sa Raffy Tulfo in Action, doon umano mabilis walang makakatakas sa batas. Samantala, noong nakaraang araw naman nang matagpuan ng PNP-HPG-4A ang isang pulang SUV Honda CVR, na pinaghihinalaang may kaugnayan sa pagkawala ng teacher at beauty queen na si Catherine. Ayon umano sa autoridad, ang SUV ay nakita sa Barangay Dumuclay, Batangas City, noong November 9, 2023, dinala ang narecover na sasakyan sa Camp Miguel Malvar para sa investigasyon at kung ito nga ba ang parehong sasakyan na inilarawan ng dalawang lumantad na testigo. Kasabay ng balitang ito ay naka-shared post ito sa found post ni Chin Chin at may caption na, "Di ba dapat kung sakali na eto ang ginamit, eto yung dapat na tinatago kasi dito siya huli sinakay, hanapan nyo din ta ng CCTV." Samantala, ang mas ikinagulat naman ng mga netizens ang pinakabagong post ng kapatid ni Catherine sa found account nito, na tila ba na ipinapahiwatig nito tungkol sa bilis ng pag-iimbestiga pagkasinungalingan lamang.